Hi, hello guys. Dumating na po yung ano namin, grocery. So, ito po yung ano siya. Ito po yung mga grocery namin ngayon. Ayan siya guys, marami siya. Saka mayroon pa dito. Ang pagkain ko bigas. So, ayan, i-ano natin kung ano po yung mga in-order ng amo ko guys. Tingnan natin. Parang ano siya, hindi siya maano. Eh, sorry. Hindi siya malakas naman. So, ayan. Habang wala pa yung mga amo ko guys, ano muna natin to, i-arrange muna natin to. So, ayan, may tuna kami. Tapos may ano, hand wash. Ano to? Ano pala yung yogurt. Tapos ito, spinach. Yogurt again. Yogurt. Ang dami yogurt parang binili ng amo ko. Tapos may spring rolls. Ayan. Tapos may mushroom. Tapos mga carrots na. Ito mga gulay na to guys. Yung bell pepper. At saka isa, dalawa. Cherry tomato. Hilaw pa yung cherry tomato nila, oh. Broccoli. Tapos ito yung eggs namin. Ang eggs namin dito, no, ano siya, malamig. Kinahanglan gud nakabutang, nakalagay siya sa freezer o sa refrigerator kasi pag hindi, ayaw nang kakainin ng amo ko kasi ayaw niya. Ito ang egg namin. So dito guys, Dito, hindi na ako namamalengke. Gulay, may gulay para na bumili siya. Ito. Pear. Ang ano to, prutas. Ito apple yata. Tapos may ano, dalawa pa lang binili niya. Buti na, dalawang binili niya. Hindi pa ako kumain ng ano, breakfast. Yogurt na naman. Daming yogurt binili niya ah. Tapos cheese. Isa lang binili ng cheese. Dito kasya. Kasi magpizza ako mamaya. Daming mushroom. Mushroom. Avocado. Hilaw pang avocado. Ano to? Meron pa pala ditong cheese. May cheese pang isa. Cheese. Sour cream. Ay, may ano. Ayan guys, yung ano guys. <laughs> Bumili siya ng corn. Kasi paborito to ng mga bata, mga alaga ko guys. Tapos sinabihan ko siya na magbili ng corn. Buti naman nakinig. <laughs> Ito ano to? Dito hindi na ako namamalengke. Maglista na lang ako kung anong nilista ko. Yun. Darating na lang dito sa bahay. Mga cucumber. Ito yung pagkain namin guys na halos araw-araw. Pagkain namin ito na cucumber ito. Ito yung pagkain namin na talagang every time kumain kami mayroon to. Kaya ang daming binili niya. Tapos ano to? Huh? Kasi bumili siya ng ganito. Kasi wala na masyadong prutas. Grapes. Ito. Ah, para pizza mamaya. Gumagawa ko ng pizza guys. Pero gusto ng amo ko, bumili na siya ng ano, dough. Kaya, hindi na ako gumagawa ng dough. Tapos ice cream para mamaya sa mga bata. Ice cream. Mahilig kasi sila ng ice cream, ice cream. Mix vegetable. Edamame. Edamame.
So, ito lang po ang grocery namin ngayon nga dumating. So, isang week na to namin kakain. Ayan. Dito pala mag-start. Ito mga pipats, patsa, patsa. <laughs> At saka mayroon pa doon. So, yan lang po ang grocery namin every week, guys. Hindi ko alam kung ano to. Ay, shampoo pala to. Yes. Dito sa bahay namin, hindi na po ako nag-grocery na yung talaga ako ang pumunta doon sa market na ano eh. Unless lang kung mayroong wala sa bahay, kung mayroong wala dito sa talagang yung pang necessary talaga siya. Pumunta ako ng market, nagbili doon kasi malapit lang naman eh, convenient lang talaga. Pupunta doon sa bahay na sa market, tapos dito sa bahay madali lang siya. So, ito lang po ang for week namin na ano kain. Pero mostly, mostly talaga dito guys, ang pagkain namin is gulay. Gulay ang pagkain namin. Yung palagi kong hinahain sa kanila every time na kakain sila, lalo na pag gabi. Ang kain kasi dito namin guys is gabi. Yun talaga, doon sila kumakain ng malakasan sa gabi. Hindi sila kumain ng maaga, hindi sila kumain dito ng lunch. So, ang lunch dito ako lang. So, gabi lang sila dito kumakain. Ang iba sa labas na, ang iba sa school kumakain sila. So, kaya yan lang po ang grocery namin every week. Once a week. Ito na ano, na mga grocery. So, thankful naman din ako kasi hindi na ako mag-grocery, hindi na ako mag-isip pa, hindi na sumasakit ang ulo ko na mag-isip pa ako kung ano pong bilhin ko sa grocery, di ba? So, yan lang po ang ano, nakaganda dito. So, yan lang po ang vlog ko for today, guys. Sana nagustuhan nyo. At saka see you sa next vlog ko kung nandito na yung mga amo ko. Bye!